6 years old po from Antipolo. Malaki po na itulong sa akin si Opti Juice. Una po, naka-done treatment po ako ng 4 low dose, 4 session, low dose chemo, and then 25 sessions radiation. And then pagkatapos nun, yung 8x8 ko po, malaki pa rin, 6x6.
Ano?
And then,
Ay, ma'am, ano po yung ano, pinakasakit niyo? Anong sakit niyo?
sorry. Ako po si Marites Ancheta po, 46 years old. Diagnosed po ako ng stage cervical cancer stage 2A2 last year. And then, yun po yung ano ko, for session, low dose chemo, and then 25 session po ng radiation. Nag-start po noon, 8x8. Then, pagkatapos ng treatment na yun po, malaki pa rin po yung bukol ko. Then, after 3 weeks, nagpa-check up po ako, 6x6 pa rin po. So, sabi ng doktor, i-schedule po ako ng high dose chemo. Ito po, ayokong mangyari sa akin. Hiniling ko kay Lord na sabi ko, Lord, ayoko pong mangyari sa akin. Kasi po, nakikita ko yung mga kapwa kong kasabay na mga nag-high dose po para silang zombies. Hindi po biro yun. Kaya hiningin ko lang kay Lord, ayaw kong mangyari sa akin to. Dahil may anak ko pong maliit at hiningin po ng pasensya kasi yung anak ko, siya po yun, nandito kanina.
Okay.
Opo, sorry po dyan.
Okay.
Accidentally po na nakilala ko si One Opti. On that time, para akong si Sisa. Kasi nga po, yung high dose talaga pong ayaw kong mangyari. And then, nung yung nakilala kong tao po nag-ano sa akin ng One Opti, hindi na po ako nagdalawang isip na yung sinabi niyang procedure, hindi ko na po ginawa kasi gusto ko, sabi kay Lord, Lord, ito na yung instrument na binigay mo na sa akin na gagawin mong instrumento para gagaling po ako. Then, tinatanggap ko po yan. Hindi po ako binigo ni Lord. Kasi si Lord, the best healer po.
Okay.
Hindi po biro yung pinagdaanan kong hirap. Pero dahil kay Lord, na binibigay po sa akin ng lakas. Hindi po ako nawala ng pag-asa. Nagtiwala po ako sa Kanya. Nanampalataya. Ito po ako ngayon sa inyong harap. I'm free cancer na po ng dahil sa Opti. Kasi po,
Bali, ilang weeks ka, ma'am, nag-inom?
ano po, yung sabi ko, Lord, ayoko mangyari yung high dose. Then nakilala ko si Opti. 2 weeks lang po ako naglaklak ng Opti Juice. Ginawa ko pong once a day, one bottle. Then before my chemo di po, inunahan ko po nagpa-check up. Then sabi ng doktor, it's amazing.
Opo. Then yun, imbes na ikikemo po ako, hindi, schedule for ano, brachy na po agad-agad.
Wow, thank you, Lord.
Then, after that po ngayon, at kasi po ang rule po nila doon, after the treatment of brachy, after 2 weeks, clear na, wala nang makapangbukol. Then after 1 month, nung September 6 po, malinis na malinis na malinis na po.
Wow, power.
Kaya thank you, Lord! Ito na po si Opti.
Woo!
Kaya sa kapwa kong may karamdaman, hindi, wag yun na pong ipagbawalang bahala. Agapan na po kasi si One Opti po, yan po yung mabisang ano po, nakakatulong po sa ating kalusugan. Napatunayan ko na po, siguro kung mahina lang po ako, wala po ako dito. Kasi dumating na po na yung punto na yun. Pero pag makita ko yung anak kong ang bait-bait, doon po ako lumalakas ng ano. At siyempre, hindi po mawawala. Huwag po tayong makakalimot sa kanya. Kasi yan lang po yung best healer, best, ano. Basta siya po lahat. Maraming salamat po.
Thank you.
Ayan.